Hello, hello, hello. Ito na mga kapatid. Ito na ang signs of falsehood, mga bulaan, nga mga mangangaral. Gumamit ng John three sixteen pero ayaw sa talatang ito. Ayaw sa Mark sixteen sixteen, ayaw sa Romans ten nine, ayaw sa Hebrews five nine, ayaw sa Titus three five. Dahil faith alone lang daw upang maligtas ang tao. Alam niyo mga kapatid kung bakit. Ito ang pinapanginoon nila. Ayaw na nila sa aral ni Kristo. Believe, he that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Mas naniwala sila dito mga kapatid. Faith alone lang daw. Ayaw na, na rin nila dito. Romans ten nine, ang sabi daw, that if you, if thou shalt confess with your mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Ayaw na nila maniwala rin dito dahil mas naniwala sila dito dahil faith alone lang daw. So pinagtanggol nila mga kapatid yung makadyablong aral, faith alone. Bakit? Hindi naman nangaral si Kristo. Hindi nangaral si Kristo ng faith alone mga kapatid. At hindi rin nangala, nangaral ang mga apostol, lalo na si Pablo. Hindi po nangaral si Pablo na faith alone upang maligtas. Truth number one. Jesus ended and abolished the law for Israel. Mali-, malinaw yan sa Romans ten four. Inaabolish niya, malinaw yan sa Ephesians two fifteen. Truth number, number two, Jesus started the beginning. May nagwakas, may simula. Ayon sa Luke sixteen sixteen, ayon sa John one seventeen, ayon sa Romans ten four. This is referred to as gospel of the kingdom, grace and truth, gospel of grace, and gospel of salvation. These terms elaborate on the gospel of Christ. Ang ginawa ng mga taong ito, mga kapatid, pinaghiwalay nila ngayon yung mga aral ni Kristo at aral ni Pablo. Kung tingnan nating mabuti, hindi po hiwalay. Bakit? Tayong mga Gentiles are grafted. Kung tingnan mong mabuti ang Romans eleven twenty hanggang twenty-five, grafted lang po tayo. Hindi iba mga kapatid. Yung mga nanampalataya na Jewish at mga Hentil na nanampalataya ay nagiging Isa, mga kapatid. We are just adopted and united. No, malinaw naman yan, adopted tayo. Romans eight fifteen. And united. Kung tingnan mo ang Unang Korinto twelve thirteen, pinainom tayo ng isang espiritu. Uh, Jewish ka man, Israelites ka man, Gentile ka man, isa na tayo mga kapatid. Iya, Ephesians two sixteen, pinag-isa tayo sa katawan. Kaya ngayon, mabubuko natin itong mga kasinungalingan ng mga taong ito. Sabi dito, if anyone tries to make a division between Christ and Paul, that is another gospel. Kapag ipaghiwalay mo yung mga aral ni Kristo at kay Pablo, that is another gospel. Kasi si, si Pablo, mga kapatid, sumusunod lang sa mga aral na sinimulan ni Kristo. So, delikado yun mga kapatid. O, ayon sa Galatians one six nine, but even if we or an angel from heaven should proclaim to you a gospel contrary to what we proclaim to you, let that person be condemned. What we have told you in the past, I am now telling you again. If anyone proclaims to you a gospel contrary to what you receive, let that person be condemned. Nako, napakadelikado. Gumagawa ang mga taong ito ng ibang ebanghelyo. Alam niyo mga kapatid, ang aral na faith alone upang maligtas ay sa dyablo. Bakit? Paano naging alone yung faith? Tingnan niyo nga yung uh, Romans eight twenty-four. For we are saved by hope. Oh, napakalinaw. Ang aral na dyab, ang aral ng faith alone mga kapatid upang maligtas ay sa dyablo. Bakit? Paano naging alone ang faith? Tingnan niyong mabuti itong Hebrews five nine. Jesus was become the author of eternal salvation unto all them that obey Him. Kailangang sumunod po tayo mga kapatid. So napakalinaw, aral faith alone upang maligtas ay sa dyablo mga kapatid. Bakit? Paano nagiging alone ang faith? Tingnan niyong mabuti mga kapatid ang Titus three five. According to His mercy, He saved us by the washing of regeneration. Kaya mag-ingat po tayo mga kapatid sa mga bulaang mangangaral na sumulpot noong fifteen thirty-six. Sana hindi tayo magpa-deceive mga kapatid. Purihin ang Diyos, sa Kanya ang kaluwalhatian.